Yo, what's up mga kamaster? Welcome sa Master Jay P H, ang tambayan ng tunay na Kalye Vibes at kwento ng totoong buhay. Let's go!
So ililibot ko kayo mga kamaster dito sa Bocaue. Taon-taon mga kamaster, meron ditong mga nagtitinda. So lilibot tayo mga kamaster dito. So nandito tayo sa may barangay Poblacion. Nagkalat ang mga tao at mga paninda. Kanina mga kamaster umulan eh. Buti eh, tumila na yung mga toys. Ayan. Hanggang doon yan mga kamaster. Alright. Hindi mawawala ang shawarma dito mga kamaster.
Shawarma po ma'am sir, buy one take one. Tayo ko ng video.
Kabilaan niya mga kamaster, ito, ito yung simbahan. May mga pasalubong din dyan mga kamaster. So kompleto dito. Secured kayo dito. Ayan, may mga naka-duty dyan, mga pulis. Alright. So doon tayo sa may pagoda mga kamaster. Ipapasyal ko kayo doon. Ayan, Mercury Drug. So may mga fresh uh, juice dito mga kamaster. Ayan, oh, mga prutas talaga yan. Tsinelas. Shawarma, hindi mawawala sa piyesta. So doon tayo mga, eto papuntang Bangbang yan mga kamaster. So doon tayo sa may tulay para makita niyo yung pagoda. So wala na dumadaang sasakyan dito mga kamaster. Lahat ng mga barangay dito naka-duty sa bawat kanto na iikutan ng mga sasakyan. Kaya nasa ayos ito mga kamaster. Doon sana tayo mag-start. Ay, ganun din naman. Ayan, may mga tempered glass, housing, ayan, mga cellphone. So ayan mga kamaster, nandito na tayo sa tulay. So may photographer din dito. So yung tulay dito mga kamaster, ayan. Ang dami mga bata. Mga nagtatalo na siguro to mga kamaster. Huwag lang sila mambabasa. Panoorin natin. Ayan, mga nagtatalo na.
Thank you sa pagbasa! Sabay sa mukha! Kuya, ito na kuya!
Daming bangka dito mga kamaster. May nambabasa. Ayan, tumalon. Doon tayo sa may tulay mga kamaster. <laughs> Baka mabasa tayo dito. Nabasa ako ah. May mga figurine din oh. Ayan, pamaypay, kanainitan kayo. So hindi natin makikita dito. Dapat pala nandun tayo sa may bangbang. Mas kita dun. So ganito karami yung tao mga kamaster dito sa may daanan ng tao sa may tulay. Ayan. So sisilip tayo dito. Alright.
Hindi tayo makadaan eh. Hindi makita dito. Teka, silip tayo, silip. So nandito tayo sa may tulay mga kamaster, kaya tanaw nila yung pagoda. Ayan o. So dito, pwede natin makita dito. So mga kamaster, lipat tayo doon sa kabila, sa may bangbang, para matanaw natin yung pagoda. Mas masaya dito mga kamaster kung hindi umuulan.
Wala nang iya yun. Wala alaga dyan.
Bunot to, pero totoong pera kaya yan. So lipat tayo mga kamaster doon sa may bangbang para makita natin ang malapitan yung pagoda. So nandito tayo sa may bayan, sa may poblasyon. Ito yung palengke, yung likod niyan. Lumang palengke. So yun, lilipat tayo sa bangbang. Kakaliwa tayo dyan para malapit, makita natin ang malapitan yung pagoda. Baka mabasa tayo sa tulay eh. Pero wala nang dumadaan dito sa sasakyan, no? Okay. So update ko kayo mga kamaster pag nandun na tayo sa pagoda. Medyo malayo-layo yung lakarin, pero konti na lang, konting lakarin na lang. So ito yung bangbang.
Sarado po sir, wala pong dadaanan dito.
Sarado. Sarado daw. So malapit na tayo mga kamaster. Dito sa may gas and go na, na gasoline station. Pag dumungaw ka dyan, matatanaw mo din yung pagoda. Tingnan natin. Oh, marami rin tao dito. Pero yun yung pagoda, oh. Kita na rito. So dito makikita natin yung pagoda. Teka.
Kuya, naliligo kami ulan.
Ayan, ang dami mga nanonood dito. Dito sa may gas station, sa may gas and go. Yung tulay Madaro. So lumipat tayo dito mga kamaster para makita natin yung pagoda. Ayan.
Usapan po na bigyan po natin ang ating masaksihan ang pagdating ng mahal na po ng Krus sa Wawa upang masimulan na po ang ating ligiran twenty twenty-five sa ilog.
Hindi pa umaandar. Dito tayo dito.
Hindi natin makita.
Kinikilala po natin ang pagdating ng ating Hermano Mayor, ang ating punong lalawigan, the People's Governor, Governor Daniel R. Fernando. Punong lalawigan, kinikilala, the People's Governor, Governor Daniel R. Fernando. Kinikilala rin po natin ang pagdating ng pangalawang punong lalawigan, ang bagong mukha, Vice Governor Alex Castro. Hello. Palakpakan po natin ang pagdating ng banal na krus ng Wawa, Original na imahe ng mahal na poon ng Krus sa Wawa dito sa bayan ng Bocaue. Muli, bigyan po natin siya ng masigabong palakpakan. Ang mahal na poon ng Krus sa Wawa kasama ni San Martin ng Tours. Viva mahal na poon ng Krus sa Wawa! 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 Muli palakpakan po natin ang mahal na poon ng Krus sa Wawa, ang ating Panginoon, at gayon din po ang San Martin ng Tours. Ito po ay handog sa atin ang Pagoda Festival twenty twenty-five ng The People's Governor, ang Hermano Mayor, Governor Daniel R. Fernando. Muli po, pinakikiusapan natin magsiupo po muna yung ilan para po tayo makapaglayag na at masimulan na ang ating likiran at basahan sa ilog. Maraming maraming po salamat at ating na po isasagawa ang pagligid ng Pagoda Festival twenty twenty-five sa pangunguna ng ating punong lalawigan, ang Hermano Mayor, the People's Governor, Governor Daniel R. Fernando. Palakpakan po natin ang mga nakuha ng Krus sa Wawa. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikiisa, pakikibahagi.
Ay, babae yun.
Ayan ang kaguluhan yan.
Nagbabasa. Wala, sige. <laughs> Hello. Hello, what's up mga kamaster? Ayan oh. May napansin ako dito na nagtitinda dito sa Bocaue. Ngayon ko lang nakita si Kuya rito. Ano tawag dito kaya?
Dried pusit.
Ayan oh, para siyang ano, pinatuyong pusit, tama.
Oo.
Para binilad, binilad no.
Bilad na siya.
Ayan. Hilaw yan, niluto na.
Ano sir, lulutuin pa.
Ah, konting init lang ito mga kamaster, luto na.
Konting init lang yan. Oo, luto na. Pwede na sa usaw.
Kumbaga parang ano, parang barbecue no.
Ah, yan.
Parang barbecue, ayan, meron siyang nagbabagang ano. Tapos ang choices natin na sausawan, maanghang saka matamis na suka, no? Eh magkano dito?
Ito sir, ano, twenty, dalawa twenty-five, fifteen.
Dalawa twenty-five.
Hindi, dito. Yung, yung buo sir, twenty yung buo.
Dito dalawa. Ah, isang buo, twenty.
Ah, twenty.
twenty to mga kamaster, oh.
Ito fifteen.
Ito, fifteen.
Opo, may ulo.
Ayan. Ano to pag niluto, lolobo pa?
Hindi sir, ano, liliit siya ng konti.
Flat na siya, flat. Ah, liliit pa. Ah.
Kasi pag iniyaw siya,
Sa bagay, ang ano, calamares mahal, no?
ah, mas ma- mahal din niya sir, ang kilo niya na eight eighty.
Parang calamares lang yun. Oo. Ito, magkano?
Dalawa, twenty, dalawang stick, twenty-five naman yan.
Dalawang stick, twenty-five. So, ayan, matamis sa kamangang, oh. Okay, ah.
Masarapan ng sausawan.
Matatagpuan mo si Kuya sa Pande, no? Sa Pande, wala dito kasi sa Bocaue niyan. Ngayon ko lang nakita, kaya binalag ko, eh. Alright. Ayan, thank you kuya, salamat.
Ah, tingin.
So, may mga corn din dito mga kamaster. Ayan. Alright. Tapos may mga mango din, ayan. Alright. Siomai. Happy Fiesta! Ah, birthday na to? Oh, happy birthday. <laughs>
Walang gante, walang gante.
At ayun mga kamaster, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Don't forget to like, comment, and subscribe. Peace out!
Upload photo, andyan ka na naman.